So ito na mga kaabay. Papakawalan ko na sila mga kaabay. Ayan na po sila. Oh. So dito lang sa area ng papa ko mga kaabay. Balik na natin sila sa gubat. Yung mga breeder ko na alimokon mga kaabay, no? So ayan na. Release na namin sila mga kaabay. Ayan na. So pakawalan na natin to sila mga kaabay. Dalhin na natin sila sa gubat. thirteen years na alaga natin. Ayan po sila mga kaabay. So magandang araw mga kaabay, ano? Uh, welcome po ulit sa aking channel, uh, Kuya Glenn T V. So for today's video mga kaabay, wala tayong forest adventure ngayon, ano. Uh, release ko lang to mga kaabay. Itong alaga kong thirteen years na. So umabot sila ng thirteen years sa pangangalaga ko mga kaabay. Ayan po. Ayan po sila mga kaabay. So wala na po akong magagawa mga kaabay kasi gagamitin ko itong pinaglagyan ko sa kanila. So dadalhin ko sila sa bukid ngayon at saka doon na natin sila i-release. Limang piraso itong pakawalan ko ngayon mga kaabay. Mga dating alpas yan. So ayan mga kaabay, no? Ah, ano muna natin sila mga kaabay. Ah, babalik ako mamaya mga kaabay pagka maplastar ko na yung ano nila. Ah, uh, kunin muna natin sila doon sa loob mga kaabay. So, ayan na mga kaabay, oh. Nakuha na natin sila. Dito ko lang pinadaan mga kaabay. So, plaster na natin mga kaabay, ano? Biyahe na tayo. Ready to go na mga kaabay. Ayan, dito na sila mga kaabay. So mga dalawang oras pa yung lalakbay natin mga kaabay. So God bless po sa atin, no? Ready to fly na to mga kaabay. Nilagyan ko na ng mga palatandaan pa. So ayan. Update ko na lang kayo pag nasa bukid na tayo mga kaabay. So ayan na mga kaabay. Nakarating na po tayo dito. Ayan po yung uh, mga breeder ko na alimokon mga kaabay. So desisyon na talaga na pakawala na sila mga kaabay. So dito, dito ko lang iwanan yung motor. Oh, may lalakbay lang tayo ng konti mga kaabay. So good luck na lang po sa <laughs> mga alaga natin, ano. Kahit medyo mabigat sa dibdib. So kailangan balik ko na talaga sila sa ano mga kaabay, sa gubat. I-release ko na talaga sila. So panoorin po natin mga kaabay, no, kung pang paglipad po nila. So sige mga kaabay po.
Dito na tayo mga kaabay sa bukid. Ayan. Dalawang oras yung nilakbay natin. No, sinasalubong na nga ako ng aso mga kaabay. So maging malaya na din sila. So ano, uh, pakawalan ko na sila mamaya.
So,
Dito na tayo sa area mga kaabay. Oh. Makita na yung bahay ng papa ko mga kaabay. So do, dito natin yan pakawalan.
Yan bisi Glenn.
Andito yung mga veterano, mga ngatiay.
Hmm, Glenn. Yan din sa balay. Kay madita mo kun yak kini kagi.
So doon, doon lang daw namin pakawalan mga kaabay.
Yan sila.
Tuyo eh.
Kay kanong para pakalang-layang pakan lang sa mangitang man kano.
So ito na mga kaabay. Papakawalan ko na sila mga kaabay. Ayan na po sila oh. So dito lang sa area ng papa ko mga kaabay. Balik na natin sila sa gubat. So dito kasi maraming wais dito mga kaabay ng mga alimokon. Sasama na to. Sa akin lang eh, mamiss ko to mga kaabay kasi thirteen years ko na silang alaga. Ah, every pang.
Ambre na boy.
Time natin alas kwatro mga kaabay. Dalawang oras tayo nagbiyahe. Ay na, nagkuha na pang. Kanilang sa babaw. So yan po yung mga breeder ko na alimokon mga kaabay, no. So ayan na, release na namin sila mga kaabay. Ayan na. Yun itong isa sa malayo.
Lagpo ni sumban, mainden ta. Pa.
Ayun na mga kaabay, oh. Ang lakas lumipad. So, ayos na mga, so ayun mga kaabay, no. Ah, na-release na po natin sila mga kaabay. So malaya na ho sila mga kaabay. At uh, nakabalik na sila sa gubat. So wala akong problema dito kasi napakadaming wais dito sa amin. Balik-balikan na yan bukas mga kaabay, hindi mamaya. So medyo mabigat yung looban ko mga kaabay. <clears throat> Mamiss ko kasi yun eh. thirteen years sa laga. So maraming salamat sa panonood mga kaabay.